So sa pagkakaroon day mga gabi una, mga par, no. Kagunja dayng udto, mga par, nagpagama na day kong tito og kanan nay kulongag manok bitaw, ijarang gibutangag net dare. Diya aho pa pud dugangan ugma. Diya ingon pa si tito nga to ako noy sobra nga muskit sa ilaha, ipakuha ko nito ugma. Bale day pud, mga par, ag pailhanan day pud daning manoka ug mawa man gani ni, mga par, ag kaning nay baje, kani baje man jud ni naay istro ag liog. Ug makakita man gani mo dani ug mawa nirong karong gabi na kay wa pa man lagi na human na ag ijang net taman ra dari. Mubo ra gud pud ning neta ga kadtong laki papailhanan na to niya ug mawa naay istro ang tiil. Unya ag karing baje mawa man gani nirong gabi na kay kuwang palagi pud ning net, pero murag di na pud tingali ni ka ladyo kay gi putla naman pud ni pako ni Tito Danilo kay siya man po'y gagama daning gaplastar daning insaan pag kuan daning net. Ug mawa man gani ni, mga par, palihog laman pud kog uli ha. Eh, basig pareha na pud ni sa manok das mga niaging tuig nga nawa gajud. Ambak, ambak. Ambak. Agpailhan na ning laki, mga par, na ay kadto laki to laki, laki na. Nanay istro ng kanang iyang tiil. Ug mawa man gani ni, palihog lamang pud kog uli. Ug kaning nay baje, sama sa akong giingon, naa ni istro ning iyang liog. Kay aron nga na ako tailhanan ba, di kay injo rang angkon-angkonon nga injuhan eh, nga di ra ba pod. Kani day po mga manok mga par, sawa pa day pod ni nako na pagama ning kaning net dare. Kadto di nga cage to ah, kadto nga cage dadto sa day pud nako gibutang sila habang wa pa pud ko kapalit og ilang kuan kanang nay silungan. Asa naman ka? Dara. Basa na kanok. Ay sa nok. Kaya akong kuanan. Butang. Ah, basa na kang cellphone nok. Asar kong laki.
Na mga par, ug makita ni ninyo og muwa man gani ni daris ilang gibuhat ni Tito nga net karong gabi eh, na mo ni pailhanan na ay istro ang tiil. Unya sa budget pod na ay akong gibutang nga istro sa nasidyang liog na gabitay mo na istro. Unta ag makapunit pud unta dani ug mawa man gani ni daring dapita daris gibuhat nga kulungan daring Tito, gibutang ni jang net dari. Unta ibalik ra ninyo ha, di kay inyong angkonon. Ug marato, daghang salamat. Unya day pud mga par, usa day pud nato aho mano ning video kay nakat man ako. Aho sa day pud ning ipuno og apil sa akong video nga ako na laman pud dayong gibutang ag kananay kanin kananay kana bitaw, uy, kuan bitaw sa lubi. Ako siyang gi temporarihan og butang o mao na ba nig akong ibutang kay wa pa sila'y tugpahanan. Palihog ko ninyo mga parha na ah, mo ni laki. Sama sa akong giingon ninyo, mao ni laki nga naay istro sa tiil, unya mo ni badji nga naay istro sa liog. Mawa man gani ni, palihog laman kog uli. Ug mao to mga par, kay manghugas pa pud ko sa among mga kinan-an. Ug daghang salamat ug usab sa akong paghuman sa akong video. Bye bye. Makalipat day kog kuan mga par, da pa day ko i-insert kuan day ni kananay kanang ina plastic bottle bitaw kaning iyang baba hang gigupit kay plano na ho isod ag tiil sa laki dani dani kuana babaa ag tiil ra datong laki ag datos ba di pwede ra di na to dako kuanan kay pangitaan ra pud to nako pamaagi. Day ako day ipakita kaninyo nga ako na nabutang ang maong kadtong naibaba sa bottle plastic di ah. Mao ni laki mga par.
Ug makabantay mo dani ugma kay sama lagi sa akong giingon niya kay mubo pa man ning net dare sa likod sa akong ipabuhat ni Tito kay kuwang lagi pag kwarta ipalit og net. Mangadto man pud ko sa ilaha, mga par, unta og ma kawala ni dani, pero di man pud hinuon ni maka ingon og makangadto lagi pagladyo kay giputda na ning pako. Mo rin ni pailhanan, mga par. Mo ni laki akong gibutangan og baba sa 1.5 na nabitaw blue mo nagbaba sa 1 1.5 hinuon kananay plastic bottle. Mo ni laki. Kaning baje na ay hupot sa liog. Wa magsilbig ang gibutang, mga par. Pag bit-bit pa na kay ahon tang itungtong datong diyang tagpahanan. Wa nagsilbi na natangtang pag kuan na pag arsa.